Dito kami sa Tambobong, ba- Barangay Tambobong, Pangasinan. So, kailangan namin ng uling, guys. Tara. Kasi may nakita akong Karina Sari Sari Store. Tao po. Bawal utang bukas pwede.
O, bukas ka na umutang.
Bukas na lang kami uuwi.
Wala atang uling, oh, wala akong nakita.
Available Gcash. Cash in. Na meron kayo uling?
Meron.
Wow, meron.
Sa po?
Magkano po?
50?
Po?
50.
Isang, ah, malaki siguro yun.
Walang maliit lang, te.
Wala. Ganito.
Okay na yan.
Sige po.
Ay, ang laki nga oh. Sakto.
Wala akong uling kasi Opo.
Taga dito kayo, te? Talaga, te. Swerte nyo naman, te. Lapit nyo sa beach. Ay, bayad lang. Ah. Yan, te. Bakante ba yun, te? Yung katabi ng beach namin? Yung parang walang ano.
Yung bali-bali.
Dalaw.
Bibilihan mo? Bibilin mo?
Oo, oh, bakante ba yun?
Yung bali-bali mo.
Ayan, oh. Ano bang beach natin?
Yan atang ano.
West. Yung may west.
Lowest ba kayo?
Low,
West.
Oo, lowest
lowest yata.
Ah, yung katabi niya, di ba bakante?
Bali-bali.
Mag mura, ay mura. <laughs> Ano yan? Binibenta? Bakante eh.
Baka may may-ari niyan.
Hindi ko alam nila. Hindi bakante yan.
Mahal ba?
Kabalik na kayo ng
Mahal ba dito?
Sa loob? Sarado eh.
Sa
Mura lang ba dito? Mahal. Magkano per square meter?
Hindi ko alam. Ay, hindi ko lang alam.
Pero sa inyo to.
Sabi niya.
Sabihan na.
Sa mga ita.
Kasi maganda malapit sa beach.
Ito ma'am, binibenta yan.
Alin?
Yung ano,
Nagbisaya kay kandakan.
Yang?
yung bakanting lote dyan.
Itong katabi?
O, yung katabi niya. Sa loob.
Kaso bakit ang pangit ng daan? Wala pang daan iba, te. Dito kami naman sa Rough Road.
Ay, may daan dito sa Dasol.
Nasa, mag, nasa magkano average?
Ah, Dasol.
Ay, da, sa ano, hindi Burgos kayo dumaan, di ba?
Burgos?
Sa Rough Road.
Hindi po.
Hindi. Hirap. Rough road.
Ay, doon na, Burgos kayo.
Kawawa yung...
Tapos dito kasi,
Ayun.
Dapat kasi kami, doon kami sa Kabuanga.
Ubudot.
Asan na yun?
Cabongaoan.
Kabuangan.
Cabongaoan.
Hindi namin nagustuhan.
Ma- Malalim kasi doon masyado. Tapos ano yun.
Kra ano te?
Hindi yung talagang ibang resort to, hindi rin namin nataypan. Kaya tumawid kami dito. Te, saan kayo namimili ng mga paninda niya?
Sa bayan pa po.
Ano, ano pangalan ng groceryhan?
Ayun. Sa ano kay Ah!
Narinig mo na yung grocery? Grocery?
Pa-search mo sa FB.
Ah, ano yun eh? Ahente po ko. <laughs>
Hindi, joke lang yan, te.
Ahente po ko.
Endorser siya nun.
Ano yun, te? Yung ang grocery app, te, yung application siya. Ipag i-search mo siya sa Facebook, Grocery.
Bayad ka ba dyan?
Parang ano siya yung <laughs> Ano siya, te? App siya. Para siyang Shopee. Alam mo yung Shopee. Di ba? Umorder ng mga damit, appliances. Yun naman, application siya ng mga paninda.
Free delivery.
Katulad ng sari-sari store. Tapos free delivery siya. Siguro kasi, oh, kaso malayo dito, no?
Ano dapat pwede dito?
Sobrang layo, no?
Malayo kasi sa bahay dito, ma'am.
Malayo sa bayan.
30 to 40 minutes. Pag naka
Magkano ano yun, tricycle ang transportation?
May jeep, ma'am. Meron ding ano.
Magkano ang pamasahe mo, balikan, papunta dun sa pinamimilhan mo?
Kasi ang ginagawa ko, nagmumotor ako single.
Jeff!
Tapos yung jeep na bumili biyahe dito.
Jeff!
Parang sa amin sa bukid nun. Sa bukid nun kami, layo din namin sa ano eh, sa syudad. So,
Ah, sige, interview mo si ate.
in-interview ko, ahente kasi ako.
Ayun na si bakla.
Okay na, ma'am.
Fresh yung hangin dito, guys. So, nagtanong-tanong kami, ito, binibenta. 300 square meters lang, no? 2.8 million pesos. Bili mo na, JB. Gawin mong rest house.
After 10 years.
2.8 million. Pero okay na din. At yung presyo ng paninda ni ate, medyo mahal siya. Ikarapat dapat lang naman talaga kasi nga lubak yung daan.
Ang layo.
Tapos ang layo. Example, yung ladies choice na 14 pesos sa akin, sa kanya 17. Ganon.
70?
17. 'Di ba? Ano lang kasi ang layo eh. Tas, tapos yung pinamili niya, pinapasakay niya sa jeep, may pamasahe. Parang sa amin sa bukid doon. Kahit walang tao, may pamasahe yung ano. Bili tayo, dun may nakita tayong halo-halo, 'di ba? Saan
Saan?
Doon,
Doon
banda yun?
no?
pa yun. Ang layo.
Tara, lakarin natin.
Wow.
Wow.
Malayo ba?
Layo, te.
Malayo ba yun?
Magkotse tayo.
Magkotse tayo. Dali mo yung uling, JB.
Dali mo yung uling. O, hintay mo na kami dyan.
Ano yung uli?
Hintay mo na kami dyan. Kunin mo yung uling, bayad na yan.
Balot! <laughs> So, yun guys, welcome to my vlog. Choppy Bone. <laughs> Ang tandara ng QC!
Malay mo, ano kaya yun, no? Mag, bakit kaya merong J&Y Shop Store Resort? Kasi kinontra, kinontra ko nito eh, shop na may store pa. Ngayon, dadagdagan natin ng <laughs> resort. J&Y Shop Store Resort. Ang swerte nung dito. Ito yung tinatanong ko, bakante kasi baka binibenta. 50 pesos. <laughs> Tatlo 20.
3.8
Nasira yung ngipin ko, natanggal yung...
20 tumpok. Nasira ang ngipin mo? Bakit? <laughs> Bakit?
Come. Smile.
Dito yung resort namin, guys. So, ay, resort namin. Dito kami sa lowest resort. Ay, may buko nga pala tayo.
Ay, nag magti-TikTok yan si ate. Ayun o. Magti-TikTok.
Tinitigan ko. Kinain ko. Tinikman ko.
Di ba hindi ka naiinitan?
Dagat will understand kung gaano kaalat ang love life mo. Uy, JB, dito ka. Ay, hindi, hindi pala maalat love life mo.
Ano, tsaka tayo
<laughs> Ito pala binasa mo kanina.
Ang sekreto sa pagmamahal, lambingin mo ng lambingin.
Jowa ka na.
Nax.
Ibigay lahat ng gusto, Charis. Sa bandang huli, iiwan ka rin.
Ay. Ah!
Ay, shit! Oh my God.
Ah, sige, ano may mga hugot dito, dali. <laughs> Ito, dali, lagyan mo ibig sabihin. Ang sabi ng dagat sa akin, see you soon.
See you soon. Pero sabi ng ex ko, hindi na tayo magkikita. Ala, shit! Last na yon. Yung huling nakasama ka sa hotel, last na tayo.
Ay, at least pinaligaya ka.
Hindi nga eh.
ano?
Pinahirapan Charis.
Ang hirap ba nagpa-hard to get? <laughs> so, ayan guys. Magbabakasyon muna kami at mag enjoy Charang! Pagod ka? Ha? Pagod ka?
Yung tuhod ko lagi masakit. Parang lagi nirarayuma.
Ganun talaga pagka ano, sign of aging. Ay, Nagde-date yung dalawa.